Hi guys, at sorry guys kasi hindi ko na-videohan. Pero nandito na kami sa Hong Kong guys. At tignan nyo, ang ganda dito sa eroplano ng Hong Kong, pero ligtas rin kami dito sa eroplano. Kaya Lord, bahala sa amin. Thank you Lord. Okay guys.
A good evening, everybody. This is Captain speaking. My name is Gerald Z, and on behalf of Cathay Pacific and the rescue team, welcome aboard this flight CX289 from Hong Kong to Frankfurt.
Ayan guys, mag-announce. May announcement.
Joining me in the flight deck today is Senior First Officer Josh Howson, Second Officer Kathy Chan, and Jason Poon. In charge of the cabin services today is Priya. Priya and her team will be looking after you and shortly be showing you a safety demo. It does contain very important safety information on this aircraft, so I do recommend you pay attention to it.
Nakakatakot guys dito. Sa ibang bansa.
We are all ready to go up front, just waiting for the last few connecting passengers to board and the bags to be loaded.
Nasa Hong Kong na kami guys kasi mali yung gate na napuntahan, 66 pero 43 dapat pupunta namin.
Once the doors are closed, the flight time to Frankfurt today is 13 hours 1 minute.
At nandito ulit tayo sa eroplano. Maganda yung eroplano dito kasi may set up dito pero doon sa isa wala.
The weather en route is generally fine.
Pero maganda rin dito.
The usual few bumps over to China area.
At ingat na lang kami guys.
And on that note, for your safety and those around you, please keep your seatbelt fastened at all times.
Bibidyo ko pa ba to guys? Ayan guys, like and subscribe.
I will talk to you once again when we're closer to Frankfurt with an updated arrival time.
Na naka-on ka. At ito guys, hindi pa nandito yung ano na guys, iba yung ano, iba yung gate niya. At manonood na rin ako guys. Ayan guys, hindi pa umaandar yung eroplano kasi di pa umaandar. Bagong sakay lang namin dito. Ayan, ganito lang. Tapos may kumot sila, pati may unan sila. Ayan ang unan guys. Unan yan guys. Babalikan ko kayo kapag umandar na to guys. Tapos papakita ko to. Papakita ko to guys. Nakakatakot dito. Ayan guys, ibang bansa yan guys. Babalikan ko kayo kapag umandar na to. Sige guys, mag-abang-abang lang kayo sa haba ng video natin ngayon. Hindi. Gabi na guys. Mga 11 o 10 na pa lang. Hindi ko alam. Pero hindi pa umaandar. At yung salam, hindi. Tabi ka nga dyan. Nakaharang yung kapatid ko guys. Okay. Ano yan yung salamin guys. Ay, ano. Hindi namin magpapalit. Kasi kapag magpalit kami habang umaandar, baka ay tayo. Pagalitan tayo guys. Huwag na lang. Okay guys. Babalik ako kayo kapag umaandar. Okay? Yan guys, sobrang, sobrang ingay dito sa eroplano at sobrang dilim na rin kasi kapag umaandar na guys, pinapatay yung ilaw.
At di nyo makikita, guys. Pero makikita nyo yan, guys. Yan guys, ako yan. Hindi ko makikita yung, hindi nyo makikita, hindi ko pa makita, hindi ko pa makita yung view dahil please fasten your seatbelt. At ngayon guys, nandito pa rin kami sa eroplano. Ang ingay dito. Naka-headphone ako, guys. Naka-headphone. At guys, ano ko to, magiging mahirap na. At sunod guys, ito na guys. Ayan guys, gabi na kasi guys. At tutubihin ako na guys. At dito guys. Sobrang dilim dito, pero mailaw naman dito sa eroplano. Ilaw naman, pero sa view guys, sa labas, wala dahil sobrang dilim, hindi makikita. But stable lang kayo dyan guys. At yun lang guys, babalikan ko kayo guys. Bagong gising ko lang guys. Natulog na kami. Mas maaga na guys, maaga. Maaga, magpapakita ko guys. Pag pakita ko. Okay. Ito na yung view guys, ito. Guys, breakfast kami dito, dito sa eroplano guys. At tabi ka nga dyan sila. Hindi ko makita. Ayan, aga na guys. Bababa na rin kami. Ito na rin guys. Bababa kami sa ground. At nandito na ako sa Germany guys. Di ko na videohan kasi nahihiya ako kay uncle. At ngayon guys ay Ayaw pakita yung ano ko. Ito yung kwarto namin guys. At yan. Ito guys, nandito na ako. At yan. May mesa dito at nasa upo na ako guys. At ngayon, sobrang saya ko. At may ano rin tayo footage. Ayan guys. And like and subscribe guys ha. Sana dami pa to. At ngayon guys, ay, ito yung guys, ito. Yan, yan. Yan. Yung kapatid ko naglilinis sa sahig. Mahali ka pa. Kasi ito yung ano namin. Ito yung laruan namin guys. Yan, yan.
Laruan collection.
Ayan, yan. Yung collection pala namin yan guys. Mali. Pero laruan rin namin yan. Pwede namin laruin yan guys. Yan. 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 Ay, may baril guys. Ito yung mga baril. Oh. Yan. Yan. Ito yung mga baril. At ito yung higaan guys namin. Ito pala. Yan. At ngayon guys. Ito guys yung higaan namin. Yan. Yung mga kama rin namin to guys. Kama natin yan. Kama namin. Kami yung dalawa maghihiga dito guys. At ito guys, may lamig kami. May ito yung alam ko sa labas guys. Yan. Yan yung sa labas guys. Yan o. Yan. May dumadaang kotse guys. At ang lamig dito guys. Pati sa sahig, malamig. Kahit may araw, malamig rin. But nawala na rin kami sa Pilipinas. Kasi kapag sa Pilipinas tayo guys, namimiss ko yung mga sa Pilipinas. Pero sa Pilipinas guys, ano guys, ang init doon. But ang lamig na dito. Ito yung guys oh. Ito, tingnan mo. May hawak ako. Eh. Yan guys, ito yung cabinet namin. Ito yung sa kapatid ko, eh, mga damit niya. Pang-alis, dyan, dyan, dyan lahat yan. Pati ito guys, ang lalaki. <laughs> Malalaking damit ko guys. Ito mga damit ko guys. Yan. Ang unti na na. Pero ang laki. Di na masarado unti. Ay, nasasarado naman talaga. And ito lang yung dito. At lalabas muna tayo guys. Huwag kayo maingay. Like, subscribe guys. Guys, ito. Yan. Yan. Tapos na kami kumain guys. Pasok na tayo sa kwarto. Kwarto namin to. Mga state kami dito. At mamaya matutulog rin kami. Ay, maliligo kami. Yan guys. Miss ko na. Tatambay na lang ako dito guys. Oh. Tatambay na lang ako dyan. Tatambay. Guys, tatambay lang ako dyan. Balik naman ng kotse. Sa ito yung higaan ko guys. Ito. Yan yung higaan ko guys. Yun, oh.
Yan. So, ito yung Christmas light. Parang Christmas light. Kapag may ano, kapag <laughs> dilim na, kapag kadilim na, guys. Walang electric fan dito, guys. At dito na lang yung matatapos yung video natin, guys. Like and subscribe. At pindutin ang notification, guys. Eto sa Germany tayo, guys. At kanina, ang tagal ko na dito. Ang tagal namin sa airplane, guys. Yung isang airplane papunta dito. Pilipinas, airplane. Basta, guys, hanggang dito na lang. At Singapore, airplane. Ang layo. Napapayat kami dun. Tapos naglalaro kami. At ito yung baril. Ayan yung baril. Yan. At hanggang dito na lang, guys. Bye-bye. See ya! At nakita niyo yung ano, yung view sa ano, sa eroplano. Guys, alam niyo, guys, sobrang ano dun, pangit ng view. Hindi mo makikita kasi pinakamataas ka. Tapos guys, doon sa eroplano, na ano namin, ano, sinangga namin yung ano, yung ulap. Grabe, parang hamog yung ano, ulap, parang hamog. Tapos pumunta sa eroplano, na may nakita akong ganun.
Napakalaki. Ano na to?
Tapos ito, guys, oh. Baril yun, guys, ah. Yung pinakamalaki. Aba. Guys, wala, hanggang dito lang, guys. Like and subscribe. Bye-bye. See ya!